Good morning mga ka-Spidermax. Ayan, meron po tayong isang lugar na pupuntahan ngayon dito sa Hilongos, Leyte. Sa kasalukuyan ay nandito tayo ngayon sa proper nitong bayan ng Hilongos, Leyte. At dito mismo sa may malapit sa palengke. Ayan. So meron po tayong nakita na isang lugar. Nakita ko po ito sa isang post ng isa nating kaibigan sa Facebook at nakita ko yung lugar na pinuntahan nila ay maganda po ang ambience at isa po sa nakahikayat sa akin na bisitahin itong lugar na ito dahil meron pong sunflower. Yan, so bago tayo tumungo sa ating destinasyon ay mag-almusal muna tayo. Ayan, kanin at tinolang isda. O, ito, di ba? O, ayos. Ayan, so para may lakas tayo. Para may lakas tayo. Kailangan natin ng sabaw. Ayan.
Dito tayo ngayon sa may palengke nitong Hilongos, Leyte. Kain tayo.
Tambaan Farm. Ito po yung sinasabi nilang rakal. Ito yung di kuryente o electric na tricycle. Mula dito sa palengke ay maglalakbay tayo ng mahigit 1 kilometro patungong Tambaan. At mula dito sa may 7-Eleven kanto nitong palengke ay tutumbukin natin, idiretsuhin natin. Dito sa Hilongos, Leyte ay ito yung nakagisnan na nila na pang hanap buhay sa tricycle. Wala kang makikita rito na di motor. Kung meron man, eh mga private lang. So karamihan dito ay ganito yung ano talaga, yung gamit. May mga lugar din katulad ng Mahaplag, gumagamit naman sila ng yung badya na Maxima. Ayan, so yung ano na yon, di ano naman yon, di motor na kailangan ng gasolina.
Yan. So, sa iba't ibang lugar na napupuntahan ko, may kanya-kanya silang mga style ng mga sasakyan. Nalibot ko na yung buong Region 8 at may kanya-kanya talaga silang signature pagdating sa ganitong mga sasakyan. So, maikukumpara ko ito kung gaano o ano yung komportable at ano yung astig tingnan. Yan, so nandito na tayo, malapit na tayo sa may Tambaan Farm. Ganda oh. Yan! Touchdown. Salamat kay Kuya. Magkano?
20.
20 lang. Yan. So yan mga ka-Spidermax, nandito na tayo sa Tambaan Farm Cafe at meron tayong entrance fee na 20 pesos. Yun, pasok tayo. Yan oh, Tambaan Farm Cafe. Welcome, relax and have fun. Cafe Nature. Ayan. Dito sa pagpasok pa lang, eh, maganda yung kanilang landscape, may mga halaman. Yan. Ito, ang ganda nitong halaman na to kahit walang bulaklak. Yan oh. Pasko pa rito. Good morning. Hello madam, good morning. So ayan, good morning mga ka-Spidermax. Narating na natin itong Tambaan na Farm. Kasama natin si Madam Geraldine.
Geraldine.
Siya po yung tagaluto dito. Kasi maliban pa sa makikita nating mga tanim na halaman at iba't ibang mga gulay ay
Nami mga garden salad nga fresh siya gikan dun sa among kuan farm.
sa farm.
Oh, napod may mga kuan among specialty nga mga pagkaon nga dire pa dire ra.
Yun. So
Naay mga bami.
mga native pala, mga native.
Oh, naay native, nami native chicken.
Oo. Ayun. Yung mga native yung kanilang siniserve dito na mga putahe o cuisine. Oh, may mga short order nga pala, no? Ayan. So madam, karamihan sa mga bumibisita dito ay galing saang lugar?
Taga St. Bernard, mga lagyo mga kasagaran, sir.
Oh, mga oo.
Taga Tacloban, mga Baybay, Maasin.
Ano yun, grupo o individual lang?
Kanang individual, diyan naa po'y grupo kanang mga riders.
Ah, oo nga pala, mga riders.
Oh, daghan gyud mo ari basta kuan Saturday, Sunday.
Ah, okay.
Weekend.
So, ano ba yung mga ano dito, yung pinagmamalaki natin dito na view na talaga namang tatatak sa ating mga tourist?
Nami kuan sir, sunflower jud pinakakuan namo, sir.
Ayun, oo nga pala, sunflower.
Oh, sunflower.
Then, ano tawag dyan sa may mga ano na yan?
Windmill.
Ah, windmill nga pala, oh, windmill. Then, ano pa, may ano dito, may Volkswagen.
Naay daghang oh, naay daghang mga kuan pod buwak pero kakaron nagtanom pa mig otro kay kada usa ra man sa kabuwan malaya na.
So, kailan pa ito nag-umpisa, itong farm?
3 years, 3 years na.
3 years na. So, that time is pandemic time. Oh. So, that time nung nag-open kayo since pandemic, marami bang pumupunta rito?
Daghan kaayo, sir. Mingaw ra mi kung walay buwak.
So, taga rito lang yung may-ari dito?
Taga St. Bernard ang laki, pero ang babae taga dire ra.
Taga dire. Oo. So, estimate mo mga ilang hektarya dito?
No, oro ko hibaw ana, sir.
Oh.
Makana siya og ngari.
Dito sa likod, meron pa.
Di na ayla. Kana ra man to straight da dire pod.
So, yung mga gulay nasa kabila.
Kabila.
Dito, yung ano, yung mga flowers.
Flowers.
Ayan. So, samot-saring mga bulaklak po ang makikita natin dito sa Tambaan Farm. So, pangalan pala ito ng barangay, no?
Sitio sa Liberty.
Sitio ng Liberty. Napakalawak pala nitong Liberty. Sa mga magtatanong kung saan po ang Tambaan Farm, ay dito po ito sa Sitio Tambaan, Barangay Liberty, Hilongos, Leyte. Ayan. So kung galing tayo ng proper ng Hilongos, ay sasakay lang tayo ng mga tricycle na electric tricycle. Kung tawagin nila ay Rakal. Kasi Rakal po yung brand ng kanilang tricycle. Mula sa proper ay aabot lamang ng mga mahigit 1 kilometro mula doon. At abot lamang ng 5 minuto papunta rito. Then, ang kanilang mga tanim dito ay dalawang klase. Merong mga buwak, kung tawagin dito sa kanila, flowers, at meron namang mga vegetables. Dito sa likod natin, ayan, ito po yung mga bulaklak. Nandyan yung mga sunflower, iba't ibang klaseng bulaklak. Then sa kabila naman ay mga gulay. Ayan, may nakita ko doon na talong, meron namang sili, meron mga ampalaya, watermelon at iba pang mga gulay. Yan mga ka-Spidermax, maraming salamat sa ating nakapanayam si Ma'am Geraldine. Geraldine ba yun?
Naol.
Ha?
Geraldine Naol.
Geraldine Naol?
Naol.
Naol?
Mm.
Ah, sana all. <laughs>
<laughs> Day, ali day, kay day kuan day.
Hi, Ma'am.
Live sa Starbucks.
Si Ma'am Geraldine Naol. Sana all.
Basta oh.
<laughs> Naol. Taga rito lang yung mga Naol.
Dito lang.
Ayan. So, maraming maraming salamat kay Madam Geraldine Naol, ang ating chef dito, ang ating cook dito sa Tambaan Farm. Ayan. So, thank you, Madam.
Salamat.
Iyan po ang ating nasaksihan dito sa Tambaan Farm at hanggang sa muli, huwag kaligtaan na i-share at i-like na rin po itong video at kung kayo ay hindi pa nakasubscribe, please subscribe and like. So maraming maraming salamat po mga ka-Spidermax. Hanggang sa muli. Bye-bye.